Ang sarap ng mga pagkain dito. Ay, sus, kamay ko pala yan. Kakanin, oh. Maraming kakanin. Ah, nagugutom. <laughs> Kakagutom, oh. Tingnan. Kakagutom naman tingnan. Buko.
Sorted na lang, ma'am.
Suman, pinipig.
Pili lang, ma'am.
Ay, ano to, ah? Linupak.
140.
Linupak. Magkano to?
140 po.
Ang sarap ng ano.
Pili lang, ma'am.
Ano yun? Kamuting kahoy? Kamuting kahoy ba to?
Apa, nilupak.
Ang sarap. Parang mas masarap kaysa ano, 140. Mas masarap mga mani. Ang sasarap. Ito ako sa ano. Si Lord G. Yes. Bread, bread. Ano na bread? Spanish. Oh, may pagkain silang ano. Ano to? Siupaw. Masarap. Ice cream. Ice cream. Wow, ang ganda. Cotton candy. Umikot lang ako. Ano si Lord G? Umihi lang eh. Tagal naman. Saan na yun? 2 o'clock na. Wala pa, umihi lang eh. Ang tagal. Sarap mag-pancake house. Ano ba siya? Lord G.
Ano naman yan? Hindi pala umupo dyan. Picture, picture, opo. Wala pa rin. Si Logi. 40 na lumapak. Pagkain. Ay, picture, picture dito. Picturan. Picture, picture. Welcome. Andyan pala ako sa ano. Oh. Tara na. Gusto ko yung bumili yung linupak. 140 lang. Sarap. Gutom na ako. You know.
Wala na, 1:30 pa lang eh.
Eh, sasakay pa tayo. Hanap pa tayo ng ano.
Mabilis lang yun na kahit magbaklaran tayo, bababa tayo ng konti.
Ngayon ako, sayang ka na naman. Bihira ang sasakyan doon. Tara na.
Ay, naku, wala na nga McDo dito. Popeyes ang meron.
Wala na dyan. Tagal-tagal ni.
Sarado na rin ang Jollibee. Saan tayo? Wala pa ma.
Sasakay. Bakit ikot ka pa?
Hindi, wala pa eh. 1:30 pa lang sa una doon. Ano tayo yung pamilya?
Ano ba to? Walang upuan.
Walang upuan. Pamilya ba tayo ma?
Ano bang gusto mo?
Anak ba natin yun?
Anak ka na yung titing naman ito. Anong gusto mo?
Wala naman tao doon, may. Wala pang tao doon.
Ano nga gusto mo?
Pa yun?
Saan ka na pupunta?
2 o'clock tayo pupunta doon.
Ay, sus. Katis ko lang masakyan.
Ito upuan na upo ka dyan.
Ay, nako. Mag-picture-picture dyan.
Ayun, may ice cream.
Picturean mo na lang ako dyan.
Oo.
Ayan, oh.
Huwag na.
Yan, oh. Picture-picture dyan.
Wala ka bang awa sa sarili mo?
Welcome to Stand Out. Ayan, oh.
Wala ka bang awa sa sarili mo?
Nako.
Ayun ako, ano.
Ayun, Women's Month. Women's Month.
Ano? Saan?
Women's Month.
Ngayon, picture-picture dyan. Kaman si Lord Z. Yung pala yung bear na maganda, oh. Ganda ng mga flower. Yan. Ito maganda, oh. Perfect bloom. Ganda ng mga ano. Bear. Gutom na. Wala pang 8. Bili tayo ng ano, tinapay. May speaker. Ah, masarap tong ano, siopao. Magkano isa? Bili lang tayo ng ano, KFC.